Naghahanap ba kayo guys ng legit na masarap at pinipilahan? Yes sir, tama ka ng pandingig. Pinipilahan at willing to wait ang mga tao. Dahil nga viral ito ngayon sa social media, dahil talagang mukhang masarap ito, at higit sa lahat ay hindi nalalayo sa aming tahanan. Syempre guys, hindi tayo magpapahuli sa ganyan. Kaya naman, agad ko itong pinuntahan. At ito nga ang naabutan ko. Good thing dahil maaga ako, pero nagkamali pala ako. Dahil siniseta pa nga lang nila ito, ang haba na agad ng pila ng tao. Pero ano ba talaga yung tinitinda nila? Bakit gano'n na lang katiyaga yung tao na maghintay sa pila? Tara, samahan niyo ako at sabay-sabay nating alamin. At syempre, subukan na rin. Ito nga pala ang authentic balbacua ni Mang Boy. Katuwang niya ang kanyang asawa at dalawa pa. At ang siniserve nila, special dinakdakan na sila mismo ang gumawa. At ang touch daw ng lasa nito, pride from Ilocos pa nga. Meron din silang beef skin balbacua at beef pata balbacua. At ang bestseller nila ay yung beef pata nila. Pero kung gusto mo ng maramihan, ngunit makakatipid ka, ay orderin mo lang yung pata plus balat plus kanin, may value meal ka na. At ang balbacua recipe nila ay touch from Davao pa nga. At located nga lang sila sa Better Living Don Bosco, Parañaque City. 2 kilometers away from SM Bicutan. Katapat lang nila ang McDonald's. Katabi naman nila ang RCBC. 6 PM nga pala sila guys nag-o-open hanggang sa maubos ito. Pero kung ako sa'yo, mas agahan mo. Lalo na sa bestseller nila na pata, 30 minutes lang ang tinagal nito. At marami-rami din ang nabigo. Kaya ang bagsak nila, balbacua balat na lang. Pero ayos lang kaibigan, sing sarap pa rin naman. Lalo na sa sabaw nila guys, amoy at aroma pa lang, gugutumin ka talaga. Ang texture ng kanilang sabaw ay medyo thick. Walang halong cornstarch o slurry. Dahilan upang lumapot ang sabaw nito. Dahil mula lang naman ito sa pinagpakuluan ng mga pata at balat na talaga namang masasabi ko na rich of collagen ito. At isa pa sa napansin ko, si Mang Boy at ang asawa niya, lahat sila ay ang kikinis ng mukha. At naalala ko nga na ang collagen ay maganda para sa ating balat. Kaya naisip ko tuloy siguro ito yung laging kinakain nila. Kaya naman napakakinis ng kanilang mukha. Kidding aside guys, pero ang collagen talaga ay good para sa ating mga skin. Pero syempre, paalala lang din guys, hindi masamang kumain ito. Pero ang pagkain ng sobra-sobra ay hindi makakatulong sa ating kalusugan. Kung baga, dapat saktuhan lang. At wag na nga nating patagalin pa.
Tara, makisarap na!
Sir, nagsiset up pa lang sila, sir. Andito na kayo. Regular customer kayo dito, sir?
Hindi, ngayon lang din. Napadaan lang.
Oh, ganun, sir. Ang bango, sir, no? Tanong ko lang, sir, taga saan ka po?
Dito sa Moonwalk.
Maraming maraming salamat, sir. Hello, ma'am. Ma'am, tanong ko lang, ano po ba yung binabalik-balikan nyo dito kay sir?
Actually, yung cleanliness ng pagkagawa niya doon sa ano, balat mismo ng baka. Kita ko yung pagka-serve nila nung balat mismo ng baka, na-amaze ako.
Ma'am, hello, sir. Regular customer po.
Yes, magiging regular na siya.
Magiging regular na siya.
Yes. Sarap siya, sulit. Sabaw, ulam na.
Kaya po tayong concern, sir. Bali, natural po yung ginagamit natin. Pinagkuluan po ng balat at saka ng pata po.
Wow, talagang ibig sabihin, sir, collagen yan.
Yes po.
Wow. Kita niya naman, sir, ang kinis ng mukha. Siguro kakakain ng balbakwa.
Kakain po ng ano, paa ng baka.
Yun, di ba?
Balbacua balat po natin for only 79 pesos po with rice na po and only sabaw na po. Then yung pata po natin is nagkakahalaga lang po ng 109 pesos po with rice and only sabaw na po yun.
At syempre guys, hindi natin palalagpasin ang kanilang napakasarap na dinakdakan na very very fast moving at madaling maubos. Ang authentic dinakdakan, lutong Ilocano. So, tara, tikman na natin to with rice. Let's go. So, kanina pa ako na-excite dito guys. Tikman natin yung walang mayonnaise muna. Yun, oh.
Panalo. Ang sarap. Grabe. Yung taba niya, nagme-melt na sa dila ko. Malambot. Ito, subukan natin may mayonnaise. May kasama ang sili, sibuyas. Wow. Kung masarap na kanina, mas sumarap pa nung nilagyan ko ng mayonnaise na may halong konting sweetness. Panalo. Grabe. Yung paminta, lasang-lasa ko. Sibuyas, tsaka yung sili. Sarap. At ngayon naman, itry natin to sa may kanin. Ang atay nila, hindi overrated. Diba yung iba minsan mga atay matatigas. Ito ang lambot, napaka-juicy. Ang sarap. Sarap. Guys, ako nagsasabi sa inyo. Panalo. Sa 60 pesos, solo order, panalo to with rice, 69 pesos lang. Panalo, panalo to, the best. Marami na talaga naglipanan ng mga iba't ibang klase o iba't ibang version ng balbacua. Kaya natawag nila sir na authentic to kasi talagang original na sila yung gumawa nito. Wala sila pinagayahan. Idea nila, panlasa nila, kaya authentic talaga siya. Tikman natin guys. Wow. Grabe. Lasa ko na agad yung mga spices guys. Luya, garlic. Tikman naman natin guys yung kanilang balbacua balat. Ayan oh. Grabe guys oh. Napakalambot. Grabe guys. I suggest na pagkakain kayo ay may baon kayo na wipes. Kasi malagkit talaga siya sa labi. Pero napakasarap guys. Ngayon tikman natin siya ngayon sa may kanin. Panalo guys. Di na ako naglagay guys ng kung ano pang mga pangpalasa dito. Ito pa lang, sapat na. Grabe. Nakaka-addict to guys. Panalo. Grabe. Grabe. Napakalambot. Alam mo, na pinaglaanan talaga nila ng apoy, oras sa pagpapakulo. Panalong panalo to guys. The best. Dayuhin nyo na to. Hindi hindi kayo magsisisi sa lasa. Sa presyo naman, very worth it. Panalo. Siyempre guys, kahit malagkit to, hindi pwedeng hindi ko to kainin ng may feelings. Kailangan talagang tirahin ko yung ano niya. Ayan guys oh. Ito yung malaman. Guys oh, humihiwalay na. Makikita nyo. Kunting-kunting alog na lang guys oh. Kakalas na siya oh. Wow. Wow. Wow <laughs> guys. Kumalas na guys. Wow. The best. Napakalagkit, napakalapot. Panalo guys. Ayan guys, oh, ito yung sinasabing pinipilahan kanina. At na-sold out agad. Kasi naman talaga napaka-worth it yung babayaran nyo. Ayan oh. Alright. Ah, grabe. Siyempre guys, kita-kita tayo. Iwanan ko muna kayo at kakain na ako. Hihingi pa ako ng sabaw doon. Panalo to, the best.